Shout out sa lahat ng mga taga-Aklan,
Ayan.
Wala, wala pa pong seconds. One, two, one, one, two. Akala ko pag sabi ah. One, two, three, go.
<laughs>
Shout out sa lahat ng mga taga-Aklan, mga Aklanon, shout out sa inyo dyan. Magandang araw.
Shout out na Noveleta Cavite. Thank you.
Noveleta Cavite, hello, shout out.
Ayan. Ngayon sa
Hello, taga Noveleta.
<laughs>
Tamba.
From Noveleta Cavite.
Noveleta, hello, shout out.
Thank you, thank you, madam.
Ah, Diwata sa taga Ayan, taga Mindanao, GenSan.
Cotabato, shout out. At Malugan, maupay nga kulob.
Ay, salamat! Mindanao po, Mindanao.
Taga Mindanao, hello.
Oh, GenSan, GenSan.
Daram Samar, shout out.
Yeah, salamat.
GenSan, shout out GenSan.
Taga GenSan, galing ako dyan sa GenSan nakaraan. Teka lang, may langaw, nilalangaw ako.
Ayun, thank you.
Wait lang.
<laughs> Hello ka.
Diwata.
So ano masasabi mo sa GenSan, Diwata?
Ang ganda dyan sa GenSan, babalik ako dyan.
Ayun, thank you, thank you, thank you talaga.
Diwata, Isnabero, Isnabero.
Nakita kayo ni Nanay, ano?
Esnabero, hello.
<laughs>
Parehas tayo, Esnabera ako.
Eh!
So, ayun. Ah, uh,
Sabihin niya, Isnabero si Diwata.
Hello, hello, hello. Okay na.
ayun, so nakita na natin si Diwata, mga paps.
Idol!
Di ba?
Hello, hello, hello.
Hello.
Idol, idol, yan. One, two, three, go. Wow!
<laughs>
Ayan. Baka naman ibasta naman yan, ma'am. Baka naman may kumahol na naman dyan, madam.
Paps.
Ay, hayaan mo silang tumahol.
Hayaan mo sila tumuhol.
Hayaan mo silang tumahol. Oh!
Ayan na, binigyan ako na rin, bigyan ako ng hingi, baka may kumahol na naman dyan. Ano, madam, hindi ako nang hingi.
Hindi.
Mamaya, pabayaan mo sila, Diwata. Pabayaan mo sila.
Eh, wala, walang wala naman yung ano ko, yung Saudi gold ko sa'yo.
Mga piki, may...
<laughs>
Masabi lang may gold.
Ako, Diwata, may bibigay.
Shoutout naman ang Team Pagkakaisa, Team Mamshi and Papshi and Team
Team Pagkakaisa, Team Mamsi, Team Papsi, and haler haler.
Grabe naman, Diwata. Nice one, Diwata. Diwata lang malakas.
Napakabait, grabe.
Mabait, mabait, mabait. Mabait, mabait.
Sobra.
Kaya pala, dinudugyot ka dito.
Karina Store, hello. Shout out sa inyo dyan.
Shoutout kay Mabait, mabait, oh, madami. Mabait, mabait. Grabe, grabe, grabe.
Go, go na, go na.
Okay, pwede na, pahinga. Magpahinga muna si ano, madam.
Oh, sige.
Pahinga muna.
Papasok muna ako sa lungga ko, kararating ko lang eh. Mag-B S muna tayo, ha?
Sige, sige.
Sapatos ni Diwata!
So, ayun. <laughs> Dinumog.
Hindi na siya nakasinelas, guys!
<laughs> Huwag niyo nang i-bash.
Oh, asan yung trademark niya sinelas? Hindi na, sapatos na yan.
Oh. Di ba?
Oh, kita mo, di ba?
Nagle-level up na.
Iyan mo na lang.
So, ayun.
Ayun, nakita natin si Diwata mga paps, no? First time natin makita na uh, ha, malapitan. Ayun, so tapos na. <laughs> Mamaya naman. So ikutan lang natin. Ito yung mga, okay lang kunan siya, sir? Hindi. So mamaya na. Ayun, first time. Seek Enjoy Diwata. Mm.
Buti na lang, hindi masyadong matao dito. Pagpunta. Solve bro. So wala pa masyadong tao kasi maaga pa. Pero mamaya daw gabi, marami na to. At syempre kanina, nakita natin si Diwata. Malapitan, no? Harap-harapan natin nakita. So nakapag uh, pa-shoutout tayo sa kanya. Yun.
Sila. Chicken Joy, nakaka-enjoy.
<laughs>
Kumusta naman natin Chicken Joy?
Malasa nga siya eh. Kahit walang ano, kahit walang sausawan.
Malasa. Pinadagdagan. Pinadagdagan ko na asin kasi nung kumain ako medyo matabang. Sabi dagdagan ng asin.
Nung una. Pero nung kanina naman, bagong luto, okay naman.
Okay na. Amoy na eh. Masarap na eh.
Hmm.
Nung kumain ako, tinake out ko.
Sobrang laki nga lang, hirap ubusin.
Oh. Oo, nung tinake out ko, marami, mayroon pa ako, humingi ako ng dalawang balat.
Oo.
Saka chicharon bulaklak. Inuna ko yun.
Yun sa ano, yung sa wala kasi yung kasama kanina, kaya pumila na lang ako sa Chicken Joy, yung Chicken Joy lang muna inuna ko.
Uh, inu inuna ko yung uh, balat saka yung chicharon bulaklak.
Pares. Oo.
Ayun, mahingi lang naman ako. Hindi, inuna ko yun.
Mm.
Hindi ko naubos yun kasi medyo na, <laughs> medyo matabang-tabang.
Yun nga eh.
Okay naman.
Pero pag nilagyan mo siya ng sauce, yung toyo, malasa siya.
Oo, ng toyo. Laban na.
Mm. Parang ano lang siya, yung typical na ano talaga.
Ayun si ano, lumabas na sa lungga. Nasa aircon na.
Andun, andun sa, ito sa, pumasok sa ano niya.
Aircon. Ganun lang naman pala.
Buti nga kanina eh, malapitan natin naki, ano, ano.
Oo, oh, ganun lang naman pala, ano.
Oo, normal lang.
Nakalive ako rin na sa Manila Bay hanggang dito, dapat nakakain nga. Ayos naman pala.
Kaya nga.
Ay, sabi nga nung pagkikita, una namin pagkita, hindi daw sa Diwata, ito daw si Darna.
<laughs> Si Darna eh, no?
Hindi daw ako si Diwata, hindi ako si Diwata, ako si Darna.
<laughs> Ako si Darna eh.
Oh, yan. At nakabidyo naman, wala siyang kalwaro.
Pero yung ano, yung ano niya, uh, 'di ba mag-opening sa Quezon City ba 'yon?
Sa linggo. Oo.
Sa linggo ba 'yon?
Linggo, twenty-six.
San sa ano, san sa Quezon City?
Uh, ano pa eh, wala bang magbigay ng tamang address sa atin, baka unahan natin sila eh.
Yun nga eh.
Baka mabulabog tayo eh.
Yun nga, tama-tama 'yon. Kasi may mga guest doon.
Baka mamaya doon na, doon na, o di ba?
So, yun ang paghahanda natin mga paps, no, yung sa ano, sa soft opening pa lang naman yun.
Sarap ng ano, oh, ng pares natin, oh.
Ano siya, taba ng baka.
Tama.
Oo.
Pero kung kakakain yan, yung wala sa sabaw, wala ko yung sabaw. Anong oras ba?
Ano, ano na yata?
Wala nang oras eh.
Alas kwatro trenta.
Ah, wala na, negative na.
Oo.
Hindi na makakakain ng oras. Pipidal pa ako eh.
Oo. Ako, tapos na ako.
Nakapi...
Busog na ako. Mag-ano na lang ako ngayon.
Nakapila na nga ako, biglang nagkatungal. <laughs> Pumunta lang.
Eh, ako nga eh. Uh, tambay lang ako. Sabi ko, ba't ang gulo? Si Diwata pala. Tumakbo agad ako. <laughs>
Naram, naram, naramdaman ko may mga kumakagat eh. Pinipili ko.
Ah, di ba? Pag uh, ganitong normal na nakikita mo, wala masyadong mga vlogger, di ba? Pero pag nandyan si Diwata sa labas, yun doon naglalabasan.
Nabasa.
Oo.
Sabi nga ng iba, ano bang ginagawa niyo dyan? Wala.
<laughs> Oo.
Suporta lang kami.
Suportahan. Sino pa bang susuporta ka sa kanya kundi tayo lang din mga taga-masa.
Oo. Suporta lang. Ay, kami naman, kumakain, nagbabayad naman kami.
Yan. Tama, hindi naman tayo nangihingi eh.
Hindi naman tayo nangihingi. Humingi ako, dalawang piraso taba, inaamin ko.
Di ba?
Pinapadagdagan ko talaga.
<laughs>
O, di ba? Dalawang piraso taba, dalawang piraso ito bulaklak.
Oo.
Kasi may chicken joy.
Pwede, oo. Hindi ako naman yung ano lang, Chicken Joy lang ako. Yun muna ang inuna ko, pero titignan ko mamaya, pag nagutom uli, mag, ano ako, pares.
Pare.
Yun naman, pares naman ang babanatan ko mamaya.
Ayun gawin mo, tol, hiwalay mo yung sabaw, huwag nang ihalo. Para yung crunchy ng laman, yung crunchy ba, hindi mo maano.
Mm. Buo pa rin, buo pa rin.
Higop ka na sabaw sa isang bowl.
Oo.
Tapos yung ano, yun nga ba plano ko, hindi ko magawa-gawa kasi nga nagkabigla na.
Biglaan kanina, kaya napatakbo kayo. <laughs>
Kilala ko eh.
Kaya sabi ko, nagtakbuhan na doon. Akala ko yung sa mga motor lang. Nakita ko si Diwata pala.
Sabi nga sa, sabi nga sa akin, suki ko sa baka, baka hindi ka na kumakain, nandun ka na kay Diwata ah.
Kaya umano na rin ako eh. Oo.
Eh, mahirap naman araw-araw na baka.
Mm.
Araw-araw, ano, di ba?
Kaya nga. And unti-unti nang dumadami mga tao. Ayan o.
Mga pis na kayo.
So yun yung pila. Maiksi pa yung pila ng ano eh. Pero mamaya hahaba na yan.
Fix pa yan. Oh, pag-aalasin ko na eh.
Mm.
Nagdadating ka na, oh.
Magdadatingan na yan. Nagdadatingan na ngayon mga tao. So tayo dito, magvi-video na lang tayo mamaya.
Video na lang tayo. Alam mo si, ano, kagandahan, oh, ha? Sarap.
Uh, di ba? Naka ilang ulit na yan sila magdiwata. Mas lalo na siguro pag matsyempohan mo dito na mayroong mga sikat na pumupunta talaga.
Oo, si ano, si... Si Alex Gonzaga.
Oo, oh, hindi ako nakapunta no, may biyahe ako noon eh.
Kaya ka, um, inabot ng gabi kasi nintay niya asawa niya.
Si Mikey. Pero dito, dito lang yata sila kumain nun eh.
Oo, nintay niya, inabot. Dito rin. Dito sa meeting dito.
Hmm.
Inabot ng gabi, gawa, inantay niya asawa niya.
Ay, hindi pa dumating si Mikey.
Wala, gabi siya dumating eh.
Okay. Ay, wala yung iba.